Kagulo ng mga tamalmal, oh.
Uy! Yo, tingin! Inay!
Dumami ang tamalmal.
Oh, ulam namin lang, oh, bukin sa ano. Angus kanggos.
Bukang sa akin.
Yeah.
Yeah.
Pakita natin mga ulam nito.
Mga quality.
Quality, oh. Pritong turay.
Tulingan.
Adobong manok.
Diyan lang sa CCTV.
Ginataan. Yaw. Palma.
Prito. Tulingan, ginatan. May gulay pa. May kasama pang subo.
Manok, dito.
Dito naman.
Daw. Ito, dito na tayo. Nandito po, may mga kinanga pa.
Kenteng, ano ulam ninteng?
Adobong manok, ito.
Gulay. Sa isda.
Prito. <laughs> May matambaka.
Kay Kuya Indo, buray na ginulay.
Ito ay kuray na ginulay. Kay Master. Idoy!
Uwan, sipit Master, talaga na eh. Bagat.
Laki ang sipit ni Master.
Kay Pakboy, gulay.
Pakboy, gulay daw kay Pakboy. Oh. Subo. Yong!
Dak, adobong manok. Kay Boss Lanlan.
Kilanlan.
Maputang ano.
Mahina itong ulam ko ngayon, puro prito na doon.
Ka Prede, yung ulam ni Prede.
Ganun mo.
Ay gaya-gaya din. Adobong manok.
Manok-manok lang.
Manok din kay ano?
Magkakapatid.
Kakambal. Kay Jomar Binalgan.
Magkapatid na manok.
Ayo.
Kaso mahalang.
Tukabit daw dito.
Ayoko nang
Ba? Hindi mo. Yan.
Pinagkagulo ng buang kuray.
Bye tayo.
Ginataang kuray.
Mahilig pala kayo sa kurib. Orderan ko kayo ng bukin.
Kasama pa ang pusa. Oh.
Lulutuin ko na. Ay, inay.
Ang dami pusa. <laughs> Kagulo mga pusa, oh. Piyesta.
Saan?
Hindi na,